Kahulugan ng griffin sa panaginip. Si Griffin ay isang gawa-gawang nilalang na may katawan ng leon at ang ulo at mga pakpak ng isang agila. Ang nilalang na ito ay isang simbolo ng lakas at katalinuhan sa loob ng milenya. At ang presensya nito sa mga panaginip ay maaaring maging komplikado. Sa mga panaginip, ang griffin sa pangkalahatan ay kumakatawan sa isang balanse ng kapangyarihan at karunungan. Ang dalawang katangian ng nilalang na may ulo at mga pakpak ng isang agila at ang katawan ng isang leon ay kumakatawan sa balanse ng talino at likas na hilig. Ang griffin ay kumakatawan din sa isang makapangyarihang kaalyado o tagapagtanggol. Sa maraming mitolohiya, ang griffin ay isang tagapag-alaga ng kayamanan o mga sagradong lugar at ang presensya nito sa isang panaginip ay nagpapakita na ang nananaginip ay protektado. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas o may lakas na harapin ang mga hamon. Bilang isang nilalang ng mito at alamat, ang griffin ay naglalaman ng idea ng kabayanihan na paglalakbay at ang paghahanap para sa personal na kapangyarihan. Sa kontekstong ito, ang griffin sa isang panaginip ay nagpapakita ng mas malaking layunin o misyon. Sa interpretasyon ng panaginip, ang nakakita ng griffin ay magkakaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa isang griffin. Una, ang pagpapalabas ng kapangyarihan at lakas. Ang mga griffin ay nagtataglay ng hilaw na kapangyarihan at pangingibabaw sa kanilang maringal na mga pakpak at mabangis na malaleyon na katawan. Kapag biniyayaan ng isang griffin ang iyong panaginip, maaaring ito ay isang senyales na ginagamit mo ang iyong lakas at kinokontrol ang isang sitwasyon. Pangalawa, ang proteksyon. Ang mga griffin ay kadalasan nauugnay sa proteksyon at pangangalaga. Ang panaginip ng isang griffin ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay protektado ka o nangangailangan ng proteksyon. Pangatlo, ang summoning courage. Tulad ng griffin, ikaw din ay may potensyal para sa katapangan at tapang. Kung ang isang griffin ay lumitaw sa iyong panaginip, ito ay nagsasabi sa iyo na harapin ang isang mapaghamong sitwasyon. Pang-apat, ang balanse. Ang kombinasyon ng agila at leon sa griffin ay kumakatawan sa isang balanse ng mga katangiang tulad ng lakas, katalinuhan, tapang at karunungan. Ang nakakita ng isang griffin sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na dapat kang makahanap ng balanse. At ang panglima, ang espiritualidad. Sa ilang kultura, ang mga griffin ay espiritual o mystical. Ang nakakita ng isang griffin sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang espiritual na paggising sa mas mataas na kapangyarihan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumilipad na griffin. Kapag nanaginip ka ng lumilipad na griffin, ito ay simbolo ng kalayaan. Ang tumataas na mga pakpak ng isang agila ay kumakatawan sa iyong pagnanais na lumaya mula sa mga limitasyon upang maghanap ng mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka makipagsapalaran at habulin ang iyong mga pangarap, kahit na nangangahulugan ito ng pag-alis sa iyong comfort zone. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip ng isang lumilipad na griffin ay ang idea ng intelektual na paliwanag. Ang agila ay sumisimbolo sa karunungan at kaalaman, kaya ito rin ay nagdadala ng mensahe tungkol sa iyong pagnanais para sa mas malalim na pag-unawa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na handa ka na magsimula ng isang espiritual o intelektual na paglalakbay na naghahanap ng mga sagot sa malalaking katanungan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng griffin. Kung nanaginip ka ng isang griffin na umaatake sa iyo, maaari ito maging isang nakakagambalang karanasan. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagtataglay ng mahahalagang pananaw sa iyong mga takot. Ang katawan ng isang griffin lion ay sumisimbolo sa iyong primal instinct at emosyon, habang ang ulo at mga pakpak ng isang agila ay sumasagisag sa iyong makatwirang pag-iisip at katalinuhan. Ang panaginip ng isang pag-atake ng griffin ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa iyong mga emosyon at nagpupumilit na mapanatili ang kontrol. Ang panaginip ng isang pag-atake ng griffin ay nagpapakita rin na nahaharap ka sa mga hamon. Ang mga griffin, mabangis at malalakas na nilalang, ay kumakatawan sa lakas at katatagan na kailangan mo para malampasan ang mga hamong ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita sa atin na manatiling matatag kahit na sa hinaharap ng mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang griffin na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang griffin na humahabol sa iyo, ito ay kumakatawan sa iyong mga salungatan at pakikibaka. Ang isang griffin na humahabol sa iyo ay nagpapakita na nagdadala ka ng emosyonal na bagahe tungkol sa isang bagay na sumasalungat. Para sa kadahilanang ito, nagsusumikap ka makahanap ng balanse at pagkakaisa. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang habulin ang isang griffin o susubukan mong mahuli ang nilalang na ito, ipinapakita nito ang idea ng isang personal na paglalakbay. Kinakatawan ni Griffin ang mga hamon na kailangan mong malampasan upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng kasiyahan at handang harapin ang anumang mga hadlang upang magtagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang griffin na pumatay ng isang tao. Kung nanaginip ka ng isang griffin na pumatay ng isang tao, hindi ito nangangahulugan na may isang kakilakilabot na mangyayari sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong panloob na sarili na nagsisikap na makipag-usap sa iyo. Isinasaad ni Griffin na pakiramdam mo ay makapangyarihan at nangingibabaw. Sinasalamin iyon ng panaginip na ito. Si Griffin ay isang simbolo ng iyong lakas na sumusubok na protektahan ka mula sa lahat ng mga panganib na sumapit sa iyo. Ngayon, naaalala mo ba kung sino ang pinatay ng griffin? Ano ang sitwasyon? Tinutulungan ka ng mga detalyeng ito na maunawaan ang mensahe sa iyong panaginip. Kung ang taong namatay sa panaginip ay isang taong malapit sa iyo, maaaring nangangahulugan ito na nakokonsensya ka sa isang bagay na iyong nagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang griffin na sumisira sa lahat. Kung nanaginip ka ng isang griffin na sumisira sa lahat, maaari itong magpakita ng iyong magulong pag-iisip. Ang griffin sa kontekstong ito ay sumisimbolo sa iyong nakakatakot na kaganapan. Ang larawang ito ay isang representasyon nito. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo at kawalan ng magawa. Ang griffin sa iyong panaginip ay maaaring representasyon ng iyong galit. Ito ay anumang bagay na sumusubok na magdulot sa iyo ng sakit. Nangangahulugan din ito na nakakaranas ka ng mga makabuluhang pagbabago.